Dahil sa kulasisi, pinatay at sinunog ang isang babae ng kanyang kinakasama sa Bustos, Bulacan.
Nahuli raw kasi ito ng suspect na may katalik na ibang lalaki sa kanilang bahay.
Umaaksyon si Amber Gonzales.
Ala kami pinakasamang masama sa'yo. Nagawa mo pagpatay ng anak ko. Makonsensya ka! Lumitaw ka na!
Ganito na lang ang paghihinagpis ni Nanay Elijah matapos ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang 27 anyos na anak na si Aprilyn. Ang sospek, ang mismong kinakasama ng biktima. Gabi raw ng Hunyo 6 na umuwi ang sospek na si Angelito Bregino sa kanilang bahay sa Bustos, Bulacan. Mula sa trabaho bilang pahinante ng truck, dito niya nahuli ang biktima at kalaguyo.
Umuwi itong si alias Lito, Angelito Brihino, doon sa bahay nitong si Aprilyn at naabutan niya na may katalik yung itong si Aprilyn.
Hinintay daw ni Bregino na matapos ang dalawa bago sinugod ang kalaguyo ng kinakasama, pero nagawa nitong makatakas.
Nang makatakas yung lalaki, ang napagbalingan nitong si Angelito ay itong si Aprilyn at sapilitang isinakay sa motorsiklo.
Ikinuwento pa raw ng sospek sa isang driver ng truck kung paano niya pinatay ang kinakasama.
Eh, may pinagsamahan din naman sila.
Dinala raw niya ang biktima sa palayan at doon pinatay bago tinabunan ng dayami at sinunog. Hunyo 8 na ng hapon nang makita ang labi ni Aprilyn. Ang nakahiwalay na underwear naging basihan ng kanyang pamilya para matukoy ang biktima. Samantala, narecover naman sa motor ng sospek ang isang screwdriver na posibleng ginamit umano sa krimen. Nakita rin sa motor ng sospek ang mga bahid ng dugo. Patuloy na pinaghahanap si Bregino na nahaharap sa kasong murder. Umaaksyon, Amber Gonzales, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2015.